Anyong mga chinggo, lunch time na! Special ang tanghalian na to kaya tara! Araw ng linggo pala ngayon, special ang araw na to, kaya special din ang aming tanghalian. Kasama ko pala ang aking driver at ang aking bodyguard. At syempre, dito ako sasakay sa V I P na upuan. Joke la! Medyo malayo ang venue, kaya tiyak na kukulangin ang isang oras na break time namin. At dahil linggo naman daw, kaya kahit dalawang oras ang lunch namin. Gusto ko yan! Masisipag naman daw kasi kaming pumasok ng weekend, kaya okay lang. Mapapasana all ka na lang talaga. Bali pag weekend pala, iilan lang kaming pumapasok. Siyempre, lagi akong present dyan. Masarap pumasok pag weekend dahil kami-kami lang, walang pressure dahil walang amo. Nandito na pala kami sa venue. Mga fifteen minutes din ang aming biyahe. Nauna na pala kaming pumasok. Kasama ko ang mga Indonesian dahil magyoyosi muna daw sila. Ako na rin daw bahala maghanap ng aming mapupwestuhan. Wala pang masyadong kumakain. At bali, isa, dalawa, pito kami nakakain kaya dito na kami pupwesto. Magkakahiwalay nga lang kami ng lamesa. Ang napili ko palang pwesto katabi namin mga pulis, kaya kailangan behave. Baka magka-violation pa ako at baka mapagkamalan pang T N T. Nagsidatingan na rin ang mga katrabaho ko at gutom na rin ako, lalo na't hindi ako nag-almusal. Kanya-kanya na rin pwesto ang lahat. Ayos to, mapapalaban na naman ako ng kain. Sinerve na rin ni ate yung mga side dish, nilagay na rin ni Mano yung nagbabagang baga. At tsak na marami na namang hugasin si ate. Ewan ko kung anong tawag dyan sa mga side dish na yan. Basta ang alam ko may kimchi at lettuce. At syempre ayaw namin ng baboy dahil special ang tanghalian na to, ang gusto ng lahat ay sukugi o beef. At sabi pa ng mga kasama kong Koreano, kumain lang daw kami ng marami at huwag daw kumain ng maraming kanin para maraming makain na karne. Wow! Beef tenderloin! Nahihiya pang dumampot tong dalawang Indonesian, palibhasa kasi mga baguhan, sa bandang huli din naman eh, tanggal na ang hiya. Mas masarap sana to kung may soju na tinatagay, yun nga lang, wag na daw dahil baka mamaya pagdating sa trabaho ay puro reject ang kalalabasan. Basta kumain na lang daw ng kumain. Napakasarap talaga ng may ganitong amo. Kung ganito ba naman lagi ay talagang magkakasundo tayo sa trabaho, di ba? Sana laging ganito pag weekend at talagang sisipagin akong pumasok. Napawi na rin ang pagod ko at may lakas na naman ako sa trabaho mamaya. At ito lang ang masasabi ko sa'yo, bossing. Kamsahamnida, sajangnim. Gaano man kahirap ang trabaho mo, kwensya na. Ibawi mo na lang sa kain.